Hello, welcome back to my channel. So ngayon guys, magba-vlog tayo ulit kasi hindi na tayo na busy. So ngayon nandito tayo sa isang barangay, mountain barangay, Cebu City. Ayusin natin tong iniwan ni Odette. Hindi po nakaligtas guys yung mga PVC ceiling eaves natin kasi grabe ang hagupit ni Odette. At saka itong bahay nila nasa elevated area. Kaya hindi talaga nakaligtas sa gupit ni Odette. <laughs> Kasi ang lakas talaga eh. Halos lahat tinapon ni Odette. Pero yung interior ceiling natin guys, <clears throat> na ano, gypsum board, basa to lahat guys. Basang-basa to lahat. Pero hindi bumagsak. Hindi tulad ng mga sinasabi ng iba na <laughs> pag may tulo o babagsak yung board. Kasi mabigat tong board eh, 12 mm to. Pero sa awa ng Diyos, hindi po bumagsak lahat ito. Basang-basa po sabi ng may-ari. Kasi yung hangin pumapasok sa ano sa ibabaw ng ceiling. Kasi yung ceiling eaves natin eh, giniba ni Odette. Kaya doon pumapasok ang hangin, dala ang ulan. Kaya sa mga nagsasabi dyan na <laughs> ano, babagsak kapag nabasa ay chismis lang yan. Huwag kayong maniwala dyan. Basta maayos lang paggawa, hindi talaga babagsak ang gypsum board. Dito guys, dito dumadaan yung hangin. Tingnan nyo. Basang-basa po lahat yan. Sabi ng may-ari. Kaya nagtaka ako eh. Bakit hindi bumagsak? At dito naman oh, yung dito na area kasi may butas, walang takip. Dito rin nakapasok yung hangin. Kasi yung parang tiris-tiris dyan oh, walang yan, walang takip yan. Diyan pumapasok oh. Kita niyo yung damage na iniwan ni Odette. Hindi talaga nakaligtas yung eaves natin. Kaya ngayon re-restore. Oh, kita pa yung ano, kita pa yung butas. Matagal na to guys. Almost 2 years na, mag 2 years na si Odette, hindi pa yan na ano, nasilant. Yung sa ilalim niyan, kwarto niyan, gypsum board din ang ano niyan, ang board na ginagamit sa ceiling. Pero hindi, kailanman hindi <laughs> bumagsak yung ceiling. Hindi pa naayos yan, hindi na sealant. Kita niyo naman, di ba? Kaya huwag kayong maniwala sa mga kwento-kwento na ano, Nababagsak. Kahit man lang nagka-crack yung joint, wala eh. Basta maayos lang pagkagawa, standard yung mga framing at saka yung pagka-screw guys. Hindi po yan basta babagsak ang gypsum board. So hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood at sana may natutunan kayo sa aking video. At thanks for watching. God bless. And hanggang sa uli. Salamat.